plant day today, plant shopping ayan, plant shopping here in Dao, Taglaran Bohol ay ka pretty hi sisiha oy. hi, good morning ka, ma <laughs> oh, so many Kana plants here hi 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 Ganito kai uga it. Asparagus. Okay. Yes. Sige, tagay. Kung dagay duha para 300. Ang lang Katliya ka ng lay color. Ayan, pa rin mo dire, 200 rin ni siya pero pang ko ni art. Ah, 300 ni. Okay, time mo. Creeping plants. Ano yung ganaan ko? Ano yung kaya kuan? Nakoy nani pero walay pink. Kanin ka nga pink. Daghana kay ay magbaligyan na. Ang sawa ko kahibaon sa ibu hato na ako. Ha? Kanin yung mam jo. kani yung marag wala pa ko ka. Ah oo. Kanin yung maliba. Kasaba. Kasaba yan. Hindi sakto na tuting. Daghana kay ko gina. Bush bush. Hindi ko gana. Bush bush. Ganaan kung dakong dakong. Poon poon ka ng dako nak <laughs> na kong lugar. Pag muda. Pag na resort. Ano yun? Ang imong swimming pool dito? Wa! Wow. Pila ni siya yan. Pila ni siya. 150. 150. Uh -huh. Kaladium, manino? Kaladium? Oo. Oh, uh, ito, Yana hindi ito. inana. Asaman? man? siya yan. Kalokasya. siya. No, Pila mo ba? Pila man niya? Pila man niya? 150 na <laughs> siya, oy kagamay ayan na 100 punta na kayo dito <laughs> 400 na ko 400 na ko yung cactus Pila nitin? 400 na lang niya P400 Busy kayo? Huh? Oh, di ba? dito na sa Zao. Baratrak ay ang tanong. Tawang hundred Ayan. Oh, napadyo di ha. Ang buhok, bisa dahan kaya. Basta matarong mga rin siya. Mga man. Sa, sa floor na siya. Ayan. Okay. I'm done shopping with my friends. Punong-puno. Punong-puno. O, Oh, diba? Punong-puno. Punong-puno. Ayan. Punong-puno. Until you're in the Still in the pit. Ano ang